Uy, may Pinoy store dito ah. Uh, hello po.
Ah, hi.
Hello po.
Hi.
Ah, ikaw ang tindera dito?
Opo, opo.
May ano ka? Sardinas.
Sardinas.
Oh, mayroon?
Ah, wala po.
Walang sardinas? Alam mo yung sardinas?
Wala po.
Anong wala? Alam mo sardinas? Hindi.
Ah, dito po sa um, Philippines.
Yung sardinas nga. Pilipinas to, di ba?
Opo.
Oh, dapat may sardinas ka.
Sardin, ano po sardinas?
Tinapa.
Tinapay? Ah, wala po.
Tinapay dyan ay. Tinapa.
Tinapa?
Oh, sardinas.
Di ko.
Yung maliit na mga ah isda nilagay sa tinapa, ah, sa, sa lata. Tin, sardinas yun.
Okay.
Meron ba? Wala.
Wala. Do. Do.
Ah, doon?
Oh,
Walang tindahan doon. Nandito ang tindahan eh. Ba't pupunta ko mo doon?
ito po. Ito. Ito po. Sardinas?
Hindi sardinas to. Hindi yung sardinas to. Chippy yan. Ay, ayan pala.
Ah, ito?
Ayan, sardinas.
Ah!
Ayan, sardinas.
Hindi sardinas.
Hmm, sardinas. Yan yung sardinas. Magkano yan?
Ligo, di ba? Ligo.
Ligo. Ligo nga yan, pero sardinas.
Ligo. Ah, ito.
Oh, magkano to?
Okay. Um, five, five, mil, five,
five million. Tre. Tag five million ba to?
Nag five, at, at, is it five million?
five million, sabi niya five million.
five, di ba?
Ay, ikaw palang, ikaw palang may-ari ate.
Ako may-ari.
Ano, sisibakin mo na yan.
<laughs>
<laughs> Lugi ka.
Lugi.